Ang gulong pinaghinalaang nag-ugat sa away fraternity at naglagay sa peligro ng ilang katao. Bakit hanggang ngayon nasasangkot sa karahasan ang mga kapatiran? Ito ang aktual na kuha matapos ang pagsabog sa labas ng De La Salle University sa Taft Avenue, Manila noong nakaraang linggo. Ang tradisyonal na pagdiriwang sa huling araw ng isinagawang bar exams, niyanig ng karahasan. Mahigit limang libong estudyante ng abogasya ang kumuha ng bar exams dito sa De La Salle University noong ikadalawamput anim ng Setyembre, araw ng linggo. Dito sa labas ng La Salle habang nakasarado ang Taft, nag-aabang ang mga kamag-anak at kaibigan ng mga kumukuha ng exam. Sa lugar na ito sumabog ang isang granada kung saan halos limampu ang sugatan. Ang isa sa kanila, naputulan ng dalawang binti. Isang testigo lumutang at nagsabing nakita nito ang isang lalaki nakasuot ng t-shirt na may nakalagay na Alpha Kappa Rho o Acro, isang fraternity. Binato raw ng bomba ng lalaki ang ilang miyembro ng karibal nitong fraternity, ang Tau Gamma Phi. Kaya naman frat war ang itinurong dahilan ng pagsabog.
We are not guilty of anything. We know that we have not done anything wrong. Parang sa mind ng public is, ah, ang Acro, sama talaga yan. You know, uh, yung, yung, yung ganun. But we are not. We are trying to improve the samahan ng kapatiran.
Sa ngayon, tikom muna ang bibig ng National Bureau of Investigation o N B I sa kung ano nakikita nilang tunay na dahilan ng pagsabog sa La Salle.
Ongoing ang uh, investigation natin. Tinitingnan natin lahat ng anggulo. Uh, we are still validating all the information received. Mm-hmm. Kasi alam mo, maraming chismis, maraming hearsay. So, lahat ito bina-validate natin. Wala tayong niro-rule out dito.
Pero frat war man ang dahilan o hindi, nananatiling katotohanan na kailanman hindi na maibabalik sa normal ang buhay ng mga napinsala ng pagsabog. Lalo na ng dalawamput limang taong gulang na si Raisa Laurel. Si Raisa may pinakamalalang pinsala sa lahat ng nasugatan. Kinailangan putulin ang dalawa niyang binti.
Ako ba ay may sama ng loob? In a way, yes. Dahil nung Lunes po, ang pakiramdam ko, naputulan po ng dalawang paa ang aking anak. Eh para pong meaningless ang pagputol.
Isinisigaw pa rin ng kanilang pamilya ang hustisya. Dapat daw mapanagot ang may sala.
Kung ako, ganito okay. Siyempre yung ibang affected, hindi natin alam kung ano nararamdaman nila. Justice for everyone din. Kailangan justice will be served also. So sana yung government tumulong din po sa pag-investigate and then sana okay po yung result and bigyan kami ng hustisya.
Kabilang sa mga high-profile na kaso ng frat war ang pagkamatay ni Dennis Venturina na pinukpok umano ng tubo at baseball bat ng kalabang fraternity noong nineteen ninety-four. At si Nino Kalinaw na pinaulanan ng bala sa loob mismo ng paaralan taong nineteen ninety-nine. Pinaniniwalaang napagkamalan nitong miyembro ng kalabang fraternity kahit hindi ito kasali sa anumang kapatiran. Si Flip, labimpitong taong gulang, naging miyembro na ng fraternity noong labindalawang taong gulang pa lamang.
Ah, nung twelve years old pa lang po ako, sa akin po nila pinapahawak ng mga baril ng mga kabrad ko. Kasi kung bababa po kami sa kaaway namin, kung tubo bato lang dala namin, marami pong mawawala sa amin. Kasi yung mga kaaway namin, may talaga may mga baril din po talaga.
Sa limang taon niya sa kapatiran, ilang buhay na rin na napinsala at nabuwis ng dahil sa mga frat war o burahan.
Tungkol po sa mga babae, tulad nung kabrad ko, inakbayan yung uh, girlfriend niya. So, yun po. Uh, minsan gugulpiin namin, gano'n po. Minsan po parang, lang, parang nilalangaw siya, sobrang dami namin. Pag tumayo na yung ginugulpi namin, kala mo kamote na pong kulay violet, bukol-bukol na po. Ganun. May time po talaga na minsan, ayun, konsensya po. Minsan, na, parang bangungot sa akin, ganun. Uh, nagigising ako, yung pawis na pawis ako, minsan pa, lumuluha na ako.
Ang kapatirang walang iwanan, kahit daw sa paghihiganti, maasahan. Mahalaga raw sa kanyang kapatiran, wala raw siyang balak iwan nito kahit na alam niyang hindi tama ang kanyang ginagawa.
Kasi nakita ko yung mga kasama ko, buong-buo naman po yung loob. Kaya siguro ganito rin ako kasi yung mga naging kasama ko nung ahead sa akin, nakita ko naman po na buo talaga yung loob.
Ayon sa Crusade Against Violence, kulang na kulang ang ginagawang hakbang ng mga otoridad kapag may karahasang nagaganap sangkot ang mga fraternity.
Tatapang ba talaga kayo? Matagtatapang kayo mga...
Kailangan yung mga leaders ng fraternity maging liable sa mga action nung, nung kanilang mga members. Sana sabihin na kapag ka nagkaroon ng insidente, mag-participate ang government na i-close yung fraternity na ito. Ang tingin ko, sapat na yung ating batas. Only thing, hindi nasusunod kasi.
Habang hindi malinaw kung ano nga ba ang mga pamantayan at mga taong dapat gumabay at tumutok sa mga fraternity, magiging mahirap tukuyin kung ano nga ba ang mga hakbang para maiwasan na ang mga karumal-dumal na krimen, sangkot ang mga kapatiran. At marahil magiging mailap pa rin ang hustisya sa mga inosenteng biktima ng mga karahasang ito. Ako si Jiggy Manicad at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.